Mahirap sumunod, lalo't sa kalooban ng Diyos. Kasi para bang sa atin na lang, buhay Kristiyano, minsan susunod ka, magiging miyembro ka sa ganitong samahan, pero yung reason beyond this, hindi mo alam. Kasi akala natin magiging maayos, tahimik ang grupong ito, pero kapag nakaramdam ng isang bagay na problema, aayaw ka na. Kasi wala yung tamang learning, wala yung tamang pag-iisip, wala yung pagtahimik, pagninilay na ito nga ba talaga ang tunay na kalooban ng Diyos? Kasi lagi ang sinusunod lagi ng isang tao kung ano yung naririnig niya, kung ano yung dinidikta minsan ng ibang tao. Kaya nga malinaw din na sinabi, bago ka magtayo ng isang plano, ng isang tahanan, kailangan naman talaga ng pag-aaral. Hindi ka naman sa paggusto mo lamang mangyayari ang lahat. Para bang sa buhay, pag-ibig, sa pagmamahal. Mag-aasawa ka dahil sinabi lamang sa iyo ng kaibigan mo, ikaw na lang ang walang asawa. Kaya nga, daglian, kapag may nakilala, gusto ka agad mag-asawa. Dahil lang saan? Dahil ang kanyang mga kaibigan, napapag-iwanan siya. Is not the reason na ikaw ay napapag-iwanan. Mag-aasawa ka, hilaw. Bakit? Hindi ka nag-isip. Kaya ang tendency, hindi matibay ang relasyon. Kaya nga, no, mga kapatid, napakahalaga na ang bawat gawain natin sa ating buhay, we need to plan. Kailangan natin ng matimyas na plano. Kung gusto mo magmadre, kung gusto mo magpare, kung gusto mo maging lay minister, maging LCM, maging sakristan, huwag mong iaasa sa kung saan ipinupush ka ng maraming tao. Asahan mo kung ano yung dinidikta ng puso mo. Kasi tandaan mo, kailangan mo ng matimyas na malalim na pag-iisip dahil hindi madali ang iyong gagawin. Kaya nga sa ating buhay, sabi nga hindi tayo mangmang. Kailangan natin ng malalim na pag-iisip. Kailangan natin ng plano sa buhay. Huwag kang magpadalos-dalos. Ang lahat ng bagay, pinaglalaanan ng oras. Ang lahat ng bagay, pinag-aaralan. Dahil tandaan mo, baka mamaya, sa sobrang pagmamadali mo, nasa huli pala ang pagsisisi. Kaya nga, we need to do is to think, mag-isip, nang sa gayon, ang maging resulta ay perfect image. Amen.